Medyo umuulan na naman ho dito. Unang Balita. Kwitis ang nangunang sanhi ng firework-related injuries simula noong Disyembre twenty-two hanggang ito ikalawa ng Enero ng bagong taon. Ayon sa Department of Health, siyam na po ang naitalang naputukan ng kwitis. Halos walumpu naman ang nasabugan ng boga. Sa kabuuan, nasa five hundred thirty-four ang naitalang firework-related injuries sa buong bansa. Karamihan sa mga biktima ay labing siyam na taong gulang pababa. Kaya sabi ni Health Secretary Ted Herbosa, baka kailangan ng magkaroon ng fireworks ban o kaya higpitan pa ang community fireworks kung saan mga eksperto lang ang hahawak sa mga paputok. Kahapon, nag-ikot si Herbosa sa ilang ospital bilang bahagi ng assessment sa kanilang preparedness and response. At kaugnay ng firework-related injuries nitong salubong sa bagong taon, alamin natin ang update mula sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center sa Maynila. Makakapanayam natin ang Chief ng Medical and Professional Services ng J R M C na si Doctor Zharlah Gulmatico-Flores. Magandang umaga po, Doc, ah, Flores.
Hello, magandang umaga po, Miss Susan. Magandang umaga po sa lahat po ng mga tagapanood ng Unang Hirit.
Apo, Doc, sa mga, hanggang sa mga oras na ito, may mga naitatala pa bang, ah, mga firework-related injuries?
Yes, that's correct po. As early as two A M this uh, morning po, meron pa pong pumupunta sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center para po magpatingin regarding po sa fireworks-related injury.
Oo. Kanina doon sa balita po namin, eh, Doc, sinasabi po na five hundred thirty-four na sa buong Pilipinas, ano? Sa ngayon, um, as uh, we speak, ilan na po ang bilang ng mga naitala ninyo, ah, kabilang na mga sinasabi niyo na tatanggap o dinadala pa dyan sa ospital?
Yes. Yeah, from that five hundred thirty-four po, uh, one hundred twelve po na patients ang pumunta po sa Jose R.
Mm.
Reyes from December twenty-one to January three po as of this moment.
Mm-hmm, mm-hmm. So, hindi pa natin masasabi kung gaano pa yung nadagdag dyan, pero sabi nyo nga, may mga dinadala. Ano ho yung mga, usually, ano ho yung mga kaso ng mga dinadala dyan sa inyo? Paano ho sila nagtamo ng injury mula dito sa mga fireworks?
Okay, usually po ang mga nagtatamo po ng mga fireworks-related injury, dalawa po yan kinakategorize nila natin sila, either active po or passive. Pag sinabi natin active, sila po yung mga talaga nagpapaputok.
Mm-hmm.
Yung mga passive naman po, ito lang po yung mga nanonood o yung mga nakatayo lang po dyan o kaya naglalakad po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Sa active po, thirty-four na po yung mga naputukan natin. At nakakagulat po sa, sa mga fireworks-related injury na pumupunta sa atin ay mga passive lamang po. Ibig sabihin po, mga nanonood lamang po sila, seventy-eight po na mga pasyente.
Oo. Mm.
So ang mga kadalasan po dito, mga, ang ating mga fireworks-related injury po ay mga unknown. Ibig sabihin hindi nila po alam kung ano po yung mga tumama sa kanila. Sanhi po ng sila ay mga passive lang naman po.
Mm-hmm.
At, at sumunod po dito yung mga Five star po, yung triangulo po, ito po yung nagsasanhi sa kanila. Ah, seventeen po sa mga one hundred twelve na patients na to, seventeen po yung mga, ah, tinamaan secondary po sa five star o triangulo na tinatawag natin paputok. And then followed by King Kong and then whistle bomb.
So far, Doc Flores, ano yung pinakamalalang dinala dyan sa inyo na, uh, dahil dito sa mga fireworks na ito, paputok?
Ang Yes, ang pinakamalalang na idala po sa amin dito ay yung mga talagang naputulan po talaga ng kamay, asing nawalan po ng mga daliri po.
Mm. Oo.
Yun po, ah, tapos po mga nagkaroon, nagtamo po ng tinatawag natin na third degree burn, ah, injury po.
Mm. Apo. Sa ngayon, hanggang kailan niyo po inaasahan na may mga firework-related injuries na dadalhin dyan sa ospital at hanggang kailan po kayo naka-alerto kaugnay nito?
Actually, naka-alerto po kami hanggang pagdating po ng araw ng Nazareno eh. Ah, kasi po yung ang si-, inaantabayanan naman po namin, yung susunod naman po Nazareno, magko-code white din po tayo doon.
Mm-hmm. Oo, oo.
So regarding po sa firework-related injury po, baka po hanggang around January five po, po pwede po may mga dumating pa po sa mga pasyente sa ating hospital.
Apo, okay. Sige, kami makikibalita na lamang. Maraming salamat po, Doctor Zharlah Gulmatico Flores ng Jose R. Reyes Memorial Medical Center. Magandang umaga po sa inyo, Doc.
Salamat din po.
Posibleng may ikaapat pang impeachment complaint na isampa laban kay Vice President Sara Duterte sa susunod na linggo. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, may ilang kongresistang humiling na hintayin ang ikaapat na reklamo bago niya isumite sa tanggapan ng House Speaker ang naunang tatlo. Bine-verify pa, pa rin daw ng tanggapan ni Velasco ang mga naunang impeachment complaint na isinampa noong December two, four at nineteen. Nag-ugat ang impeachment complaint sa paglustay umano sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education kung saan dating Secretary si V P Duterte. Dati na iginiit ng bise na walang mali sa paggasta ng confidential funds at handa raw siyang harapin ang impeachment complaints.
Samantala, halos doble na raw ang dami ng mga bumibiyaheng bus pabalik na Metro Manila sa terminal ng Bulan, Sorsogon. Ayon sa terminal manager ng Bulan Integrated Terminal, umaabot sa sampung bus ang umaalis doon kada araw, mas marami sa regular nilang operasyon. Posible raw na mas marami pa ang mga pasahero sa mga susunod na araw. Inaasahan nilang hanggang linggo ang pagdagsa roon ng mga pabalik sa Metro Manila. At kaugnay pa rin ng biyahe ng ating mga kababayan uh, ngayong unang weekend ng twenty twenty-five, inaasahang marami pa pong bibiyahe pabalik sa Metro Manila mula sa kani-kanilang mga bakasyon. At kaugnay niyan, makakausap natin Joselito Sinocruz, Port Manager ng Batangas Port. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Ivan. Magandang umaga po sa inyo mga taga-subaybay.
Hingi po kami ng update, gaano po karami ang inaasahan ninyong pasahero sa Batangas Port ngayong araw at kumusta ho kahapon?
Ah, nako, kung pagbabasihan natin yung po mga tumawid mula po nung December twenty hanggang December thirty-one ay marami pa po tayong aasahan dahil mahigit po dalawang daan libo yon.
Aha.
Mula po kahapon hanggang ngayon ay nasa mga thirty thousand pa lang yung bumabalik po uh, dito po sa Batangas Port.
Ah, so hindi pa natin nakikita yung peak. Kailan ho natin inaasahan yung peak?
Mula po ngayong araw hanggang po sa umaga, magang-maga po ng Lunes, yan po ang uh, inaasahan po natin.
Mm. So wala naman po tayong uh, mga naitatala mga aberya. Tuloy-tuloy naman po yung biyahe ng mga barko dyan sa Batangas Port.
Sa ngayon, tama po. Sa ngayon po ay wala naman po tayong na-encounter na aberya, no? Ah, pero kinakailangan, no, na yung po mga barko dito sa Batangas ay mapabalik natin kagad. Pabalik po ng, uh, lalo na po dyan sa may Calapan, upang meron po masakyan yung ating mga pasahero na doon manggagaling.
Mm-hmm. So, so far wala naman pong nasa stranded o yung nag-aantay sila ng mas matagal sa karaniwan.
Negative, sir. Tuloy-tuloy po.
Mm-hmm.
At uh, kahapon nga at ngayon ay nag-average po tayo. Embarking and disembarking nasa ten thousand ang uh, uh, dumaan po sa Batangas Port.
Mm-hmm. Pero kung nabanggit nyo nga ho, mga two hundred thousand yung umalis, thirty thousand pa lang yung bumabalik. So daang libo pa ang inaasahan natin. Yung ganyang convergence po ng uh, napakaraming tao, eh, siyempre mahalaga yung masecure natin ang uh, ating pantalan. Kumusta po ang ating security arrangements dyan, sir?
Well, uh, epektibo pa rin po yung direktiba ng ating General Manager, Attorney J. Daniel Santiago, na yung no leave at yung ating uh, Port Police ay uh, full manpower complement po yan. At uh, yung mga kasamahan din natin sa ibang ahensya, ang Philippine Coast Guard at P N P Maritime Group ay nariyan pa rin hanggang sa ngayon at uh, talaga nagbabantay.
Mm-hmm. Sir, kumustahin ko lang, may nabalita ho kasi dyan na para bang may naniningil yata pa, kasi dahil sa napakahabang pila, mayroong ibang mga nanamantala na naniningil ng pera para makauna sa pila yung ilan. Uh, ano hong uh, balita rito at uh, naimbestigahan ho ba ito?
Tama po, may nahuli po nung pong uh, araw po ng December twenty-three, no? At uh, uh, napatunayan na yung kanilang ginagamit na sinasabing involved ang uh, mga ahensya ng gobyerno ay negative po. Uh, sila po ay nagne-name drop lang para daw makapanloko.
Mm-hmm.
Yan po ngayon ay nakakulong ano, sa presinto.
Mm-hmm.
Uh, huli po yan ng ating mga kasama sa P N P Maritime Group. At yun nga po, tuloy-tuloy.
At ano ho mga hakbang ang ginagawa natin para hindi na ho maulit yung mga ganyang pananamantala?
Sir, unang-una talaga ang panawagan ko ay uh, huwag tangkilikin itong tinatawag nilang fixer, no?
Aha.
Uh, kasi para sa atin, tingin natin ito'y usapan ng isang manloloko at isang mapanlamang. So walang papat, kung walang papatol dyan, uh, mapanlamang din sa kapwa na, na obra magbayad, wala pong, wala pong di po magtutuloy-tuloy yung ganyang modus na kunwari magpapasingit, pero sa totoo lang, kaya nagreklamo, hindi natuloy, yung hindi natupad yung pangako na makakasingit sila.
Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm. Well said, well said. Baka may panghuling mensahe ho kayo sa mga kababayan nating bibiyahe pa lang. Go ahead, sir.
Ganun pa rin po, disiplina sa pila, may pila po tayo, may sistema tayo pinatutupad sa pantalan. Sumunod lamang po tayo upang maging uh, matiwasay, maluwag ang ating uh, pagdaan po sa Batangas Port.
Safe travel sa ating mga kababayan dyan sa Batangas Port. Maraming salamat po sa inyo, Ginoong Joselito Sinocruz, Port Manager ng Batangas Port.
Maraming salamat. Maraming salamat po. Magandang umaga po.
At kaugnay pa rin sa biyahe ng ating mga kababayan matapos ang mahabang uh, holiday break, makakausap naman natin ngayon Attorney Manuel Jeffrey David, Head Executive Assistant ng Manila International Airport Authority. Attorney, magandang umaga po sa inyo. Salamat sa pagpapaunlak sa Unang Balita.
Good morning, Sir Ivan.
Ah, hingi ho kami ng mga numbers ninyo. Ano ho bang uh, update natin sa mga pasaherong naitala kahapon at uh, ngayong araw inaasahan natin na mga lilipad?
Well, uh, kahapon po nakapagtala tayo ng one hundred fifty-four thousand seven hundred seven passengers, no?
Mm-hmm.
Uh, kung ito-total po natin yan from December fifteen until uh, yesterday, around two point eight million na po ang nakabiyahe sa ating uh, paliparan.
Mm-hmm. Iyo,
Uh, yung forecast naman po natin, no, for the moving forward from today until January five, which we are forecasting for, uh, it's around, we're still expecting around six hundred twenty thousand passengers po on an average of one hundred fifty thousand per day.
marami-rami pa ho pala. So we haven't seen the peak yet ng mga babalik na dito sa, sa Metro Manila.
Yes.
Ano po?
Yes po. Uh, in fact, what we are expecting is on January five po, uh, baka yan yung may pinakamarami tayo at around one hundred fifty-six thousand.
Mm-hmm.
Uh, although that remains to be seen, Sir Ivan, no? Kasi uh, we haven't seen the numbers for today. But uh, kahapon po kasi, ang numbers natin, we have around, uh, let me check lang ha. Kahapon po, naka one hundred fifty-four thousand po tayo eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sa,
So pataas na po ulit ang bilang ng ating mga bumabiyahe.
kumusta ho ang uh, nagiging passenger experience dyan sa airport sa mga panahong ito? Uh, of course, that's a lot of uh, uh, foot traffic, ng mga daming pasahero. Kumusta ho ba?
Yung typical po talaga na bottlenecks natin would be the immigration line po, no? Considering the rush of the uh, yung pasahero during peak hours po. Pero during light, ano naman po, during light hours ng airport, uh, we see na light queuing lang po talaga.
Mm-hmm.
So kung kayo po ay makakaranas talaga ng pagpipila or mahabang pila sa ating uh, pagki-clearance sa immigration, yun po ay dahil sa sabay-sabay po talaga nagdadatingan ng ating mga kababayan. So, uh, konting pasensya lang po sana. <laughs>
Yung facilities naman po natin, air conditioning, x-rays, wala naman ho tayo nagiging problema?
Wala naman po. Uh, meron lang pong um, reported incident before regarding heightened temperatures, pero hindi naman po siya katulad nung dati.
Mm-hmm.
So, may nakaranas lang po ng konting pag-init, pero hindi naman po siya yung nawalan ng air conditioning.
At syempre, dahil po sa dami ng mga flights, wala naman ho ba tayo mga naitatalang uh, incidents ng delay o canceled flights?
Uh, meron po tayong uh, incidents of delay, Sir Ivan. No? Hindi naman, hindi po nawawala yan sa ating paliparan.
Mm.
It's, it comes uh, with the, with the territory of running the airport. But from January one to January two po, uh, we are tallying an uh, on-time performance of around eighty-two percent.
Mm-hmm. Kumusta ho ang assessment nyo, sir, ngayong uh, under uh, privately operated na ang ating airport?
So we have to give credit to N N I C, uh, which is the operator of the airport. No, uh, they have brought efficiencies in the in running the airport. Uh, nakikita po talaga namin yon. Kung may kailangan po talaga silang uh, agad-agarang pagandahin o ayusin, nagagawa po nila kaagad.
Mm-hmm.
So, um, katulad nga ho, nung sinabi natin yung sa heightened temperatures, when it was reported, they acted on it immediately, kaya hindi na po nagtagal.
Mm-hmm. Record breaking, breaking ho yung dami ng mga pasahero nitong twenty twenty-four. Ano ang uh, forecast natin, projection natin for twenty twenty-five, sir?
Uh, we are on track to exceed that po, no? Parang we are really, barring any unfortunate incidents po, sir, no? We are on track to exceed that. Uh, kasi po, number one, lumalaki po yung population ng Pilipinas. And number two, nagiging mas attractive po ang Pilipinas for tourism. Uh, lumalaki din po talaga yung volume ng uh, traffic as far as passengers are concerned. In fact, uh, yung concession agreement po namin with uh, N N I C provides for them, uh, the airport should be able to accommodate sixty million passengers, no? So yan po talaga yung goal ng project.
Mm-hmm.
So hopefully, uh, we get to hit that number po.
And of course, again, better passenger experience sa ating airport. Sana.
Yes po, sir. Sama po yan.
Maraming salamat po, M I A Head Executive Assistant Attorney Manuel Jeffrey David.
Magandang umaga po. Salamat din po.
Thank you. Pasasalamat sa panibagong taon ang panalangin ng ilang deboto sa kanilang pagdalo sa First Friday Mass sa Quiapo Church at may unang balita live, si Bam Alegre. Bam, marami na ba nagsisimba ngayon?
Ivan, good morning. Ito, makikita ninyo sa ating likuran, ongoing ang misa at marami rin yung nasa labas kahit na masungit yung panahon. At bago nga lumangas yung ulan kanina, eh marami na rin talagang deboto yung nagpunta rito sa Quiapo Church para sa unang Biyernes ng twenty twenty-five. Kita talaga ba? Doon na kayo nag-work. Tapos na ang holiday season kaya babalik na si Miriam Melencio sa trabaho sa Subic. Pero bago ang biyahe, sumaglit siya ngayong madaling araw para sa First Friday Mass ng Quiapo Church ngayong taon.
Para magpasalamat po. Para yung pamilya ko maging malusog at mm, walang sakit na nararamdaman kahit sino sa kanila.
Bitbit din ni Angie Takita ang mga anak, di alintana kahit na umaambon. Mahalaga sa kanila na makapagpasalamat at manalangin.
Walang magkasakit sa amin. Tapos, ano, ma matugunan namin lahat. Matulungan kami ni Poong Nazareno.
Dagsa ang mga deboto sa Quiapo Church ngayong First Friday Mass. Pagpunuan, mahigit dalawang libo raw ang nasa loob ng simbahan ayon sa Hijos del Nazarenos. Mistulang dry run na rin ito para sa mga ihos na naghahanda para sa pista ng Jesus Nazareno twenty twenty-five.
Toka-toka na po, may mga nakaradyo, may mga nakatoka sa medic, may mga nakatoka sa Quirino Grandstand, meron po nakatoka dito sa simbahan. At sa palibot po ng mga, sa mga daanan po, may mga naka-assign na po talaga sa amin. Meron na po, mga after po ng replica procession o blessing kagabi, may mga hindi na po umuwi, dito na po nag-stay.
Ayon sa National Capital Region Police Office, mahigit labing apat na libong uniformed personnel ang itatalaga dito sa Quiapo Church sa January nine. Dahil marami nang nagsisimba, sumisigla na rin ang kabuhayan ng mga nagtitinda sa gilid ng simbahan. Tulad ni Michael Monte na nagtitinda ng panyo na may disenyo ng Poong Jesus Nazareno, pati kalendaryo para ngayong bagong taon, fifty pesos kada isa.
Malaking bagay, sir, kasi halos araw-araw nandito ako sa Quiapo. Na, nakakapakinig, nakakapakinig ako ng misa.
Meron din malalaking replika ng Poong Jesus Nazareno na seven hundred fifty pesos ang presyo.
Sana kumita po kami siyempre. Tsaka unang-una, alam nyo na, kailangan-kailangan natin. Andyan si Nazareno, hindi na kami pababayaan.
Ivan, sa mga hindi makakapunta rito sa Quiapo Church ngayong umaga, available itong misa na inyo naririnig sa ating likuran sa kanilang live streaming sa pamamagitan ng kanilang official social media page. Ito ang unang balita mula rito sa Quiapo Church, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Mahigit isang daang libong deboto ang sumama sa prosesyon at pagpapabasbas ng mga replika ng Poong Jesus Nazareno sa Maynila. Narito ang unang balita ni Mariz Umali.
May replika ng Poong Jesus Nazareno na isinakay sa mga tricycle, jeepney, mga truck, at karosang hugis barko. Kabilang ang replikang antik na gawa noon pa raw nineteen sixty-seven sa Baliwag, Bulacan.
Ito ay isa sa pagpapahayag ng pananampalataya ng mga deboto. Pagdating mismo ng kapistahan, atin na itong ipinagbabawal, no? During the midnight mass, hindi na magkakaroon ng anumang pagbabasbas para sa kaligtasan ng lahat.
Mahigit isandaang libong deboto ang sumama sa prosesyon at pagpapabasbas gaya ng pitong taong gulang na si Dwayne na bitbit ang Chibi Saints na kasama sa kanyang koleksyon.
Mahilig po ako sa mga ganyan. Gaano karami? one hundred plus po.
Ang replikang ito naman, puro kinse anyos pababa ang nagbuhat, kabilang si Jacob na nakaligtas anya sa isang matindi sanang aksidente.
Sumemplang po yung motor.
Tumilapon po kami, tapos muntik na po kami malaglag sa bangin, pero di po kami nalaglag.
setenta y otso anyos naman si Tatay Boy na nineteen fifty-four pa nagsimulang maging deboto.
Maski anong problema mo, hindi ka, hindi ka niya napapabayaan, nagkakaroon ng kalusat, kalutasan. Nagpapasalamat ako.
Hindi tulad ng nakaraang taon, hindi sa Plaza Miranda kundi balik Quezon Boulevard ang pagbabasbas. Simula naman ngayong taon, ginawa ng pambansang kapistahan ng January nine ng Poong Jesus Nazareno sa halip na kapistahan lang sa simbahan ng Quiapo, matapos ma-elevate bilang isang national shrine ang Quiapo Church.
Hindi lang sa Quiapo. Ang deboto natin matatagpuan sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, sa buong mundo. Ibig sabihin nito, ang kanya-kanyang parokya pwede na ring magdaos ng kapistahan on their level.
Simula rin ngayong taon, hindi natatawaging itim na Poong Nazareno ang imahen, kundi Poong Jesus Nazareno na lang.
Sa kasaysayan, hindi lubos na klarado kung saan nagmula yung pagtawag ng itim na Nazareno or Black Nazarene. Kaya nga pinapalitan natin ang itim sa tunay na pangalan ng ating Panginoon, Jesus Nazareno.
Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa G M A Integrated News.
Kinilala bilang Athlete of the Year ng twenty twenty-four ng Philippine Sports Writer Association si Pinoy gymnast Carlos Yulo. Ayon sa P S A, karapat dapat dito si Yulo matapos niyang manalo ng dalawang gold medal noong Paris Olympics. Tinawag pa itong no-brainer ng P S A dahil sa laki ng tagumpay ni Yulo. Dahil daw rito, maaaring maituring si Yulo na isa sa mga pinakamagaling na Pinoy na atleta sa kasaysayan. Si Yulo ang kauna-unahang gymnast na ginawaran ng parangal na ito matapos ang mahigit dalawang dekada.
Exceptional! Ganyan inilarawan ni Sparkle actress Barbie Forteza ang ibinigay sa kanyang pagmamahal ng ngayoy ex niyang si Jak Roberto.
Kinumpirma na ng aktres na tapos na ang kanilang seven-year relationship. Ito ang unang chika ni Lhar Santiago.
Ang ganda po ng araw, di ba?
Ganda nga.
Nagkasama sa Kapuso series na Meant to Be noong twenty seventeen sina Barbie Forteza at Jak Roberto. Di man sila ang endgame sa serye, tila sila naman ang meant to be off-screen. Ang on-screen chemistry ng jakbie naging real life. Naging saksi ang paglipas ng taon at iba't ibang tagpo sa kanilang relationship goals.
Feeling ko siya yung lucky charm ko. Kasi um, parang ever since naging kami, uh, parang nagtuloy-tuloy din talaga yung magagandang opportunities ko.
Very supportive nga raw sila sa achievement ng bawat isa.
Tapos ano, nagka-message ko pa rin siya, kino-congrats ko nga sila. Sila na parang biglang skyrocket yung ano.
Mm.
Support ako sa kanila, kuya.
Mm.
Napag-usapan na rin daw nila ang tungkol sa kasal.
Pero ah, napapag-usapan na ang kasal.
Opo.
Pero gaya ng ibang relasyon, may mga hamon din silang pinagdaanan.
What was the most challenging, if there was any?
Quality time.
Nitong December, magkasama pa silang nag-celebrate ng birthday ni Jak. Pero sa isang Instagram post, kinumpirma ni Barbie ang breakup nila ni Jak. Bittersweet ang mensahe. Sabi ni Barbie, puno ng saya, pag-ibig at ramen ang seven-year relationship nila. Tinawag din niyang exceptional ang ibinigay sa kanyang pagmamahal ni Jak. Pero anya, may mga bagay na kailangang magtapos para magbigay daan sa magagandang bagay. Nagpasalamat si Barbie kay Jak at sinabing may you find the love you deserve. Hiling niya sa publiko ay pangunawa sa kanilang sitwasyon. Wala pang pahayag kaugnay nito si Jak. Ito ang Unang Balita. Lhar Santiago para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.